Yan, good morning mga katambay.
Welcome back sa T V Patrol, Janela!
Kain po tayo, breakfast. Ang ulam natin ay daing na bangus.
Salamat, Ate V. Kinikilala ng Film Development Council of the Philippines o F D C P ang A B S C B N Film Restoration o Sagip, Sagip Pelikula, pati na ang Queen of Philippine Cinema na si Gloria Romero at yumaong film icon
At saka sopas mga katambay. Inuulam po ba yan? Inuulam namin yan. Yan, sopas ang ulam.
Spoiler sa harap at likuran.
Yan mga katambay, kain po tayo.
Jaclyn Jose. Ibinahagi naman ni Charo Santos-Concio ang bagong detalye ng project kasama si Dingdong Dantes.
Isang modified rear bumper at may illuminated strips para sa dagdag sporty looks ng sasakyan. Mayroon din itong night vision system na magagamit ng driver kapag madilim kahit walang ilaw ang sasakyan.
Nagpapatrol, Ana Cerezo.
Kaya din itong tumakbo kahit flat ang gulong.
Kasama ang Film Development Council of the Philippines o F D C
Umuusok-usok
Mayroon din itong
P,
pa yung aking kanin sa sobrang
sunroof at
nagtipon-tipon ang ilang haligi ng Philippine cinema para magbigay pugay sa mga pumugong ng industriya sa harap at likod ng kamera noong Biyernes.
init.
Stars are stars and they make the industry. But it's about time na makilala natin yung mga tao behind the scenes.
Breakfast tayo mga katambay para may lakas tayong magtrabaho. Sa sobrang init ng panahon ngayon.
Kasama sa pinarangalan ng F D C P ng Lifetime Achievement Award ang A B S C B N Film Restoration o Sagip Pelikula sa pagsusumikap nitong buhayin at pangalagaan ang mga istorya ng Pilipino.
Sana, uh, with, lalo na with this recognition, mas makita ng ibang tao, mas uh, maengganyo sila na hanapin ang mga lumang pelikula at panoorin.
integrated surveillance camera. Ang loob naman nito ay puno ng mga luxury furniture at
Walang suka.
Dagdag ni A B S C B N Film Head Leo Katigbak, naging posible ang Sagip Pelikula Project dahil kay dating A B S C B N President and C O O Charo Santos Concio.
mayroon pang entertainment system. Ang Angkas Siyempre Sevilla ni Coco Martin ay may dalang six point seven lethal bullet missile na kayang mag-top speed hanggang two hundred twenty kilometers per hour na may lakas na three hundred thirty horsepower.
Excited na ibinahagi ni Ma'am Charo na sinimulan na ang shoot ng kanyang project kasama si Dingdong Dantes ngayong Sabado.
Nagkakahalaga naman ito ng mahigit twenty-two million pesos.
It's a friendship story, and then uh, a friendship that evolves into a special relationship, and uh,
Chavit Singson. Kilala si Chavit bilang isang politiko at negosyante. Kilala rin siya bilang
Oh,
who
isang matapang
mga katambay.
knows where it's gonna go.
na tao. Kaya bihirang mabilang ang
Pinarangalan din ng Lifetime Achievement
Sarap ng sopas
kontrobersya sa
Award ang Society of Filipino
mga katambay na ulamin.
May mga nakakabangga din siya
Archivists and Film,
Eh, partner niya
na
sina filmmaker at
yung pritong bangus.
kaya marami ang gustong pabagsakin siya.
screenwriter Armando Bengao, film critic, writer and educator Doctor Nicanor Tiongson, at filmmaker, screenwriter, and educator Doctor Dolly Bernardo Junior Kinilala rin ang Queen of Philippine Cinema na si Gloria Romero at ang screen veteran na si Boots Anson Roa Rodrigo na bukod sa kanyang dekalibreng acting ay pinuri sa kanyang
Pero lahat iyon ay hindi siya pabagsakin. Tila ba may malasakit sa dami ng buhay si Chavit. Kaya naman, isa siya sa kinikilalang pinakapangkat na personalidad sa Pilipinas. Sa katunayan nga, ay pitong beses nang may nagtangka sa kanyang buhay. Ngunit pagkatapos ng mga ito ay matibay pa rin nakatindig ang isang Chavit Singson. Kaya hindi na nakakapagtataka na ang mga sasakyang panglupa niya ay mga armored vehicles. Kagaya na lamang ng Angkas Siempre Sevilla na ito, na kagaya kay Coco Martin. Maliban dito ay mayroon pa siyang B M W armored vehicle. Ang armored car na ito ni Chavit ay hindi kayang tablan ng kahit matataas na kalibre na baril at pati na rin ang mga mababang uri ng pampasabog. Maliban sa mga naka-bulletproof niya na mga sasakyan, gumagastos din siya ng mahigit fifty million pesos kada taon para sa kanyang private security.
Sinabi naman ni Chavez na ang sticker na makikita sa harap ng kanyang armored car ay hindi kumakatawan sa sikat na brand ng sasakyan na B M W. Kundi ang ibig sabihin nito ay Baluarte Motor Works na isang local armoring company. Ipinagmamalaki naman ni Chavez na kaya din natin gumawa ng ganyang klaseng armored vehicles na mas mura at kasing tibay ng mga brand new ng mga foreign brand armored vehicles. Hindi naman sinabi ni Chavez kung magkano ang halaga ng armored car niya na ito. Ngunit binanggit niya naman
Head na si Dea Bernal sa espesyal na tribute video dahil sa hindi nalilimutan Maricel Remulla sa larangan ng Philippine entertainment.
Ayan, mga katambay, meron tayong tubig malamig. Pero hindi siya masyadong malamig mga katambay. Sakto lang. Kailangan din natin to kasi mainit talaga yung panahon kahit umaga pa lang.
Ana Cerezo, A B S C B N News.
Sobrang init na mga katambay.
Patuloy ang pagbaba ng level ng tubig sa ilang dam sa bansa. Sa kabila nito, sinabi po ng M W S S na hindi pa naman nagpapatupad ng water interruption. Nagpapatrol Victoria Mula.
Kuskus dito, buhos doon. Sadyang hindi maiwasan na gumamit ng tubig kapag car wash ang iyong negosyo.
Ayan, mga katambay, tapos na akong kumain.
Kaya naman, nag-aalala ang mga empleyado ng car wash na ito sa Quezon City kapag nawala ng supply ng tubig ngayong mainit ang panahon.
Pag wala akong tubig, wala akong car wash. Posible pong mangyari is mawawalan ko ng ano, mga trabaho ko ng mga car wash doon.
Nakadepende rin sa tubig sina Anthony Santos na may karinderya. Naisip nilang paraan ang pagtitimbang ng tubig.
Yan yung tubig namin, nasa bote lang.
Pero kung wala talagang tulo mula sa gripo,
Ang tumbler namin na naka-freezer.
Magpapatong siguro kami. Pero maliit na minimal amount lang siguro.
sa monitoring ng PAGASA, limang dam ang bumaba ang level ng tubig ngayong Lunes.
Ayan, mga katambay, bye-bye.
Ang Angat, Ipo, La Mesa, Ambuklao at San Roque. Pero pasok pa naman ang mga ito sa minimum operational level. Ang Angat Dam halimbawa na pinagkukunan ng tubig ng siyamnapung porsyento ng Metro Manila, one hundred ninety-one point two nine meters ang water level ngayon. one hundred eighty meters ang